Hi guys! So this afternoon, pupuntahan natin yung ating share puppy sa Santa Rosa, doon kila Kuya Ben. So sa ano nga pala to? So, sa Soledad. So medyo malayo, hinahanap ko pa yung lugar. So titignan natin kung uh, ilan yung naging anak nung uh, na-stud ni Kronos at well, kung ano ba yung quality nila. So ayan, so ito yung mga tuta. So hindi pa natin makita kung ano yung uh, masyado yung magiging itsura nila, kung balbon ba o hindi. So babalikan natin to after one month siguro para mas makita na natin yung mga itsura nila. So muli, thank you guys sa pag-subscribe sa channel natin. Ingat kayo guys. So sa susunod ulit. <laughs> Bye guys!